Pretty Pinay Celebrities na nauwi sa breakup ang relasyon sa Politician. 2020, nakarelasyon ni Pauline Mendoza si Alaminos City Mayor Brian Celeste, pero noong 2024, kinumpirma ni Pauline ang breakup nila. On and off ang naging relasyon ni Kris Aquino kay Batangas Vice Governor Mark Leviste hanggang sa tuluyan na itong nagtapos noong 2024. 2023, kinumpirma ni Ashley Ortega ang breakup nila ni Mark Alcala matapos ang isa't kalahating taong relasyon. Nangyari ito matapos mahalal na mayor ng Lucena si Mark. Nauwi sa breakup noong 2024 ang 5 taong relasyon ni Sue Ramirez kay Congressman Javi Benitez. Ayon kay Javi, ang tanging hangad niya ay ang kaligayahan at pagmamahal na nararapat kay Sue. Nabunyag ang relasyon ni Bianca Manalo kay former Pandan Antique Mayor Jonathan Tan matapos ang speedboat accident na kanilang kinasangkutan noong 2018. Tinuldukan kamakailan ni Aiko Melendez ang halos 8 taong relasyon nila ni Congressman Jay Khonghun at nilinaw na walang third party. Nakarelasyon ni Ara Mina si Bulacan Bulacan Mayor Patrick Meneses. Nagkaroon sila ng isang anak ngunit naghiwalay noong 2015. Sa kabila ng pagtatapos ng 5 years relationship nila ni Congressman Sandro Marcos, bukas pa rin si Alexa Miro sa posibilidad ng pagbabalikan.